Magpipintball na kami, guys! Ito yung bala.
Ako ng bala. So pag tinamaan kayo, yung paint, tubig lang.
Okay. Pero masakit, boss.
Masakit. Kakalabasan yata dito ng galit.
Magbe-best na kami. Ate, hindi pa kasi. No mercy to, ha? No mercy. Just the rules. No mercy. No mercy? Even step 5, no mercy.
Upo po tayo, mag-orient lang.
Oh, yung puta! Upo. Hindi dyan, boss. Hindi dyan. Hindi dyan. Ayun na.
Ayun na.
Ayun na, one, two.
One, two,
Ah!
Kuya naman!
Boss, saan masakit?
Part
Sa ganito? Manhid na siya doon.
Sa ganito? Manid na. Manid na.
Wala na yung effect sa akin mga. Gusto mo,
Hindi naman.
<laughs> Wala ka naman reaction.
Even step 5, no mercy.
Uy, wag naman!
Kahit nakadapa na, ratratin nyo.
Magandang umaga po. Welcome sa Woodland Paintball Field. Magkakaroon lang po tayo ng ilang rules and regulation para po sa inyong safety. Unang-una po, pag pumasok na po tayo sa field ng Woodland, bawal na pong tanggalin yung mask. Pag nahirapan po kayong huminga, iangat nyo lang po ng konti. Baka po may galit.
Galit, galit. Meron ba kayong mga galit sa isa't isa na kailangan masettle?
Ay, pucha! Ay, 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 ay!
Hindi kita tatawagin kung hindi mo pinakita.
Ipapakita ko na ba ang diploma?
Ah!
Sige,
Dito tayo, guys. Boss Jack, dito tayo sa loob.
Stop lang tayo. Eh, ilayo nyo si Jet, hindi kalaban dyan. Umalis ka dyan.
Boss Jack, ganito.
Tago na lang tayo.
Ganito. Ray, yung ano, kuha na ng plug.
Oo.
Ngayon, babaril kayo ng pak, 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 pak. Tatakbuhin namin dalawa.
Ah, kayo dalawa na.
Oo.
Pero dapat kasi nakalusob pa rin.
Oo, boss.
Kasi lalawitan kayo ng ulo niyan.
Oo.
Ang trabaho natin, hindi lumawit ulo niyan.
Let's go!
Game?
Okay! Sorry pala. 1, 2, 3!
Timba! Yeah!
Aray, aray!
Oh, lusob, ah, lusob!
Aray! Ay, ay!
Tangina, hindi ko man na naiputok.
Ha?
Ilang segundo?
Di pa ako nakasilip eh.
2-3 tayo dun eh.
Oo nga eh.
Pepeso pa lang tayo, kuha na nila yung flag.
Wala na. Nakakuha na. Boss, congrats.
Ay!
Wala. Tindi ng ano nyo eh. Tindi nyo. Pang takbong magnanakaw yung <laughs> ginawa nung.
Takbo namin, hindi nyo alam, galing ng Quiapo yun.